Ano, nagkaganito?
Alin?
3 years ago, nagtutungkod ako na umuwi ako
Isa lang ito. Nakakalimit.
Kutsara ko rin.
last time dito, 2020.
Check natin.
Tapos noon, nagpandemya, unti-unti tumaba ako.
Pero PH ko dapat
Hindi na ako makatayo,
Lalong bumigat.
hindi na ako wala na kasi dito.
bumigat. Wala na, hindi ko na katulad yan, tatayo ako. Hindi ako alalayo.
Parang ang damit na.
Yeah.
Sige, alisin mo yung...
Tsaka ibinabaksak ko na lang yung puwit ko.
Wait, niya.
Wala na akong control sa itong left.
Elbow L4. Patingin nga.
Kaya lang French. Taga-Paris ako.
French?
<laughs> Hindi ko rin maintindihan.
Naku, paano pa maintindihan?
Yan lang yung nakita ko mga conclusion niya. L4, L5.
This is the L4, Sol L5. Associated yung discopathy. L4, L5, L5, S1. Absent hypersignal de myelomalacia diffuse intraaxial disc segments. Medyo thoracolumbar. Mahirap ba tayo?
<laughs> Ayun na lang.
Nakakabul makikirot siya. Yan mga nag-extend na yan.
Iyan nga. Mm.
Yan, L4, L5, S1. Ito pinakamatindi talaga, yung L4, L5 sa baba. Yan o.
Mm. Kasi ako noon, nagtatrabaho pa, tatanda ko, isa lang ang tungkod ko, nakakalakad ako. Nadudulas ako kasi snow o kaya basa. Dalawang beses pa ako nadulas noon. Tinulungan lang ako tumayo.
Yan o. Sabog-sabog talaga siya.
Mm. Eh, last week lang ako umuwi, sabi ko, hindi na ako makakapagpa MRI o ano man lang dito. Sabi ko, dalhin ko na lang yung lupa.
Ayan na. Okay na to. Ganon din ang lalabas dito. Ang problema lang dito, madadagdagan to.
Mm. Mm.
Kung sira na to, noong 2015 pa, ganito na itsura, possible na yung mga yan, saan bang pinakamalinaw?
Mm.
Ayan, sabihin natin, yung mga yan, lumampas pa yan.
Mm.
Kasi, umabot na yan sa ano, kaya humina na yung buong lower extremities mo.
Ang lupit mo.
Mm.
Umabot na yan sa tinatawag na root nerve.
Tsaka itong left, wala na, hindi ko na maitaas.
Wala na.
Itong kanan na
Mami, ititherapy natin yan.
Mm.
Dali ah.
Okay lang, sabi ko. Tapos papauwi ako. Hindi, akala ko kaya ko pa maglakad, dalawa lang tungkod. Eh, dulo yung upuan ko. Pagdating doon, nakarating ako sa upuan ko, papunta ng toilet.
Pasadsad.
Nangatog na yung baraso ko't paa. Bumagsak na ako parang kandila na natunaw. Buti may stewardess na nasa likod ko. Itinayo ako ng dalawang lalaki na stewardess pa kasi hindi na ako makatayo. Ganun ako pag bumagsak, hindi na ako makatayo.
Tignan nyo nga, mami, higa nga kayo. Higa kayo, may check lang ako.
Mana.
Bagay sa travel. Kailan na kayo umuwi?
25 ako dumating dito. Pag ako'y naka-wheelchair, halos whole day naka-wheelchair, iyan, namamaga. Pero pagkain ni sa gabi, nakakataas sa una, paggising ko, okay naman yung paa
Elevate.
Yun ang pinaka-the best.
ko.
I-elevate nyo siya.
You elevate.
Okay, angat ang isang paa.
Ito, totally no, wala.
Sige, angat. Kabila.
Ito, naiano ko pa.
Hindi, ganun, pa ganun. Pahatak. Yan. Kabila.
Ito, mahirap.
Yan.
Kailangan hahawakan ko.
Okay, sige.
Kaliwa.
Yun ang hindi. Tinignan ko lang kung gaano kasibir yung ano mo. Ito talagang severe na. Ibig sabihin yan, yung flow ng dugo dyan, kakaunti na.
Mm.
Kasi wala nang lakas eh.
Mm.
Wala nang lakas. Okay, upo kayo ulit. Yeah, yan lang. Puro manhid na. Relax lang. Isa pa. Hirap pumila, no, mami?
Mm.
Ang daming ano kasi dito eh. Okay, mami, relax lang ha. Laglag mo lang katawan mo. Sige, laglag mo. Yan, laglag mo lang. Okay, higang patagilid. Dapat mapa-MRI kayo ngayong latest.
Mm.
Para malalaman natin. Kasi yung nakalagay sa'yo L, L, L4, L5, L5, S1. Talagang hindi lang maintindihan ganong ano eh. Kasi, ang tawag nun? French ba ang tawag dyan?
Mm. At saka pag ako'y naka-wheelchair, sumasakit na tong yung pag matagal nakaupo, sakit na ng puwit ko.
Relax lang. Okay, kabilang side. Tatlong pitik yan. Tatlong therapy.
Okay lang.
Lalakas yung ano mo.
Talaga namang balak ko talaga bago ako bumalik eh.
Tatlong pitik.
Makalakad man lang.
Mag-ano na yan.
Mm.
Magbabago na yung pakiramdam yan.
Pero 2015 ba?
Mm.
May lakas pa. Sana mabago pa natin ang todo. Medyo may lakas pa eh. Ihaya kay ma'am. Isa pa. Okay, dapa kayo, mami. Dapa. Tandaan nyo, pag tatayo tayo, huwag pa diretso. Tatagilid muna tayo.
Tagilid doon sa
Kasi maiipit lalo yung ano nyo.
ugat.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Pag ganito po, hindi po tayo sa salvage. <laughs> Yeah. Babalik pa kayo ron sa France.
Oo.
Kailan ang balik nyo?
Mga second week.
January.
January.
Ah, okay. Hahaabot pa.
After New Year.
Mag-uubos muna kayo ng kaunting pera rito.
Hindi. Ngayon na nga lang ako nagbakasyon ng gano'n. Normally 6 weeks lang ako.
Nag-pandemic.
Gusto ko lang talaga magpagamot din nga. Sabi ko, baka sakali pagbalik ko doon eh, mabalik yung dati nakatungkot ako eh, mabilis ako maglakad.
Sana, sana.
Mm.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Maano yan?
Tumaba kasi siya, kuya, eh. Noon di naman siya mataba eh.
Huwag niyo munang pakainin na masyadong maraming kanin. Ano nyo siya, salangan nyo lang siya ng mga steam, steam na ano. Di bali siyang kumain ng...
Mm.
Age is just a number, di ba, mami?
Mm.
Tihaya.
Oh, sabi ko doon, ano daw?
Pero dati nakasaklay na rin kayo dati.
Isa lang, una, nung mga 16 o 17.
Taas niyo nga po. Taas niyo po yung balakang niyo.
Tapos nung hindi ko maya.
Hindi.
Sige, sige.
Ay. Tapos sumunod, dalawa na saklay ko.
Bakit ba kayo nagsasaklay? Mahina yung tuhod nyo o mahina yung balakang nyo?
Balakang, sumasakit.
Okay. Okay, hawak sa dibdib yung kamay. Okay. Bigay nyo lang, ha. Inhale. Exhale.
Diyan lang muna kayo.
Tsaka ito, nagpa-x-ray kami no. Kasi ako noon nag-scooter. Noon, balakang lang. Eh, may susundin akong bata, late na. Na dumilas, umano yung scooter. Ito, ang paa ko ito. Pag ilalakad ko ngayon, maluag. Pag ganon, yung sumisipa. Na ganon.
Pumipitik.
Dinala namin sa PGH, sabi, lalagyan doon.
Angat.
Oo, hindi.
Sige, angat. Sige, isa pa. Angat. Hindi, pa ganun, oh, pa ganun.
Ah, pag ganon.
O, huwag niyo tutulungan, ha. Sige, angat. Sige. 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 Konti pa. Sige. Yan. Op, sipa. Yan. Isa pa. Sige. Sige pa. Sige. Konti pa. Sige pa. Konti pa. Foot drop. Okay. Konti na lang. Yan. Op, sipa. Galawin mo nga yung mga daliri mo, ma'am. Foot drop na.
Ang ginawa noon sa akin, yung mga litid dito sa kanan ko, doon sa front, inano nila, ni-repair.
Needle. Ni-repair.
Binutasan ako dyan sa ano.
Ito nga, galawin mo. Daliri mo sa paa. Ganon, ganon. Ito, mga paa.
Yung kaliwa.
Hindi, ito, kanan. Ganon.
Kanan.
Wala na din masyado.
Kaya pala hindi ka na makalakad eh. Wala na yung control ng ganon, oh.
Wala na.
Wala na.
Pero ito, natataas ko ng konti. Ito, totally hindi. <laughs> Sumasakit to ano, pag tinataas ko to.
Oo.
Kaliwa ito, naigaganon ko pa.
Par.
Ano?
Diyan ka lang, ma'am. Ha? Huwag mong lalabanan, ha? Tagilid ka ulit. Nauna na palang namatay yung mga ano. For operation to, hindi kayo na, no?
Hindi.
Gilid mo na. Pero ako pag ako magtatayo sa'yo, mabilis lang.
Oo,
Ganyan lang.
ganyan din ang ginagawa ko sa doon.
Higaan.
Ganito rin nangyari kay ano eh.
Pag,
Yung kasama ni The Boy. Ano rin to, oh. Isa lang parang patay.
oo, sumusunod.
Ngayon, pero ngayon medyo malakas na siya. Kaya niya ng ano, wala na siyang ganito, isa lang ano. Ang problema sa inyo, kaya hindi nyo maano, nag-ano na pala, nag-foot drop na. Angat. Hindi, ganun oh. Ganun. Yan ang sanayan nyo.
Wala na. Wala, hindi ko na maiangat.
Sige.
Ito.
Tayo kayo.
Yan, tayo. Oh, ano mas maganda? Yung ngayon o ano?
Mas maganda ngayon kasi normally hindi ako makatayo di 'pag ano, eh, inaalalayan nila akong tumayo lalo na't nasa wheelchair.
Nakaka-straight ka. Sige, usog nyo. Kaya nyo ganun yun. Oh, yan.
Yung ano, sige.
Yan, mas, oh. Sige, hindi ko kayo tutulungan.
Oh, exercise.
Sige.
Mas maigi ngayon nailalakad ko totally kasi hindi ko na
Oh.
Okay.
mailakad.
Oh. Tatlong pitik pa, luluwag pa yan lalo. Okay?
Kaya ako nag-i-stay talaga sa wheelchair whole day.
Sige, para ayos mo yan, para makaupo siya. Yan, dyan yan. I-ready natin upuan. Sige.
May konting control na ako
Mai-ano, may
Medyo may,
pag-uupo.
control na
oo, hindi mo na binabagsak.
Kasi dati
kuya. Hindi na siya bagsak.
Yun.
ibabagsak ko talaga ang puwet.
Talagang walang puwersa, bagsak ang puwet niya.
Bagsak ang puwet.
Hmm.
Oh.
Balik kayo rito ng ano ba ngayon? Martes? Martes, balik kayo rito para
Next week.
Okey.
second session natin para
Oo, kahit ilang session talaga bago ako bumalik.
nakita nyo naman, hindi pa kayo napapahinga. Pag napahinga kayo niyan, tandaan nyo, pag nasa higaan kayo, gumanito kayo. Diba, nakaganyan kayo.
Mm.
Diba, malawak naman yung kama nyo eh.
Mm.
Iiwan nyo to, gumanong kayo.
Yung katawan.
Para mahatak.
Oo.
Mm.
Ayun.
Yan,
Oo, oo.
Para
magagaganyan kayo kasi medyo lowest, ano pa to, low strength pa, sabihin natin
Oo.
Mm.
low strength.
Oo.
Tapos, di ba, naiangat nyo pa to.
Mm.
Huwag pa ganyan, magganyan-ganyan muna kayo.
Ah, okey.
Magtataas ang tuhod, ayun.
Yan o, magganyan-ganyan kayo.
Oo.
Tapos, pag nasasabay nyo ng dalawa, isipa nyo ng bigla.
Oo. Ayun. Ayun. Oo.
Isipa nyo, nakaangat pa eh.
Gano'n. Oo.
Ang problema sa inyo, ito wala na yung ganito.
Mm,
Wala, oo.
oo.
Sobrang
wala yung
Hindi nagaganon.
hina na, pero nagaganyan nyo pa, lalo tong kanan.
Oo, oo.
Oo.
Samantalahin nyo yan, na palagi nyo pang nagaganyan sa higaan.
Mainit.
Para kayo nagtatampong bata,
Oo, oo.
Tapos, ganyan, oh.
Hmm.
Oh, tapos, huwag kayong tatayo ng ganito.
Oo.
Tumatagilid ako.
Palagi kayong sa edge ng ikama.
Mm.
Pagigit.
Tukod nyo to, tukod nyo to, oh.
Mm.
Tapos, oh, pag nakaupo na kayo, hayaan nyo munang magkapahinga yung katawan nyo.
Mm.
Kasi baka minsan may hilo kayo.
Oo, 'pag biglang tayo.
Possible kasi na may hilo kasi meron kayong compression sa nerve.
Mm.
Yan, ganyan.
Ayun.
Basta palagi lang na ano.
Exercise na.
Hmm.
Tapos, kung gusto nyo siyang papayatin, bawasan nyo yung kanin niya. Tapos, kunyari, tanghaling, ano, sabihin na natin maganda kilos nyo. Kumbaga, di pa kayo nakakatayo pero maganda ang pakiramdam nyo. Pag-jacketin nyo siya, jacket. Tapos, dun sa floor nyo, di ba mayroon tayong nabibili yung para sa mga bata, yung kinakabit-kabit na mga ano?
Oo, yung kay
Oo,
Parang
Mingming.
foam, yung
goma.
Yon!
foam na gano'n.
Dun kayo sa ano, medyo malawak naman ang bahay siguro eh.
Sa lapag. Hmm, sa lapag.
Humiga kayo ron, Palit lang ng damit. Yun na yung pinaka-exercise niya.
Tanggalan mo. Exercise niya sa bahay.
Gano'n lang kayo ng gano'n. Pag pinawisan, palit ng damit, inom tubig.
Ayun. Oo.
Okay? Bawas lang sa kanin. Siyempre, pag bumibigat tayo, mas mabibigat yung carry natin, mas mahirapan tayo.
Ayun na nga. Dati nga yun yung sa
O sige, sa susunod, magkita tayo ulit. Okay?